Alright, fish on, fish on. Oh, di ba? Talakitok yun eh. Oh, syempre ito pa rin gamit natin ang ating ultralight Seahawk. Ayan, oh. First strike. Alright, alright. Tingnan nyo. So, yun, U L ang gamit natin, oh. Ah. So, ayaw maniwala ni Master Birds. Ayan, oh. Master, oh, ayan, oh. Seahawk na ultralight. Ayan, ayan, oh. Ultralight game, oh, ayan. Oh, Black Edition, ayan. Ito yung lagi yung ginagamit. From Nitro Jigs, U A E, kila Master Dan. Strike tayo mga kasama, second strike. Oh, ayan, talakitok, oh. Iangat na naman natin yan. Op. Oh, di ba? Ayan, Master Birds. Birds. All birds, oh. Itong gamit ko, U L, oh. Ultralight, oh, ayan, oh. Ultralight, oh, ayan. Ultralight game. Seahawk, oh, from Nitro Jigs U A E. Oh, itong gamit ko, Chirinoya. Pa six grams. Tara, tingnan natin. Pag malaki ang nahuli, iangat natin yan. Gamit ang ating ultralights. Ayan, oh, one thousand Sedona. Ayan na, mabali, <laughs> master. Titing titingnan natin yung tibay. Oh, ayan, oh, kagat, oh. Tingnan mo, master, oh, kagat agad, oh. Alright, shout out sa Nitro Jigs U A E. Hindi ko pa nga naikakas, eh, kinagat na. Kay naman ka naman. Talaga naman. Third strike, oh. Ako, malaki-laki to. Mas malaki to doon sa unang unang dalawa. Patay, pumunta doon sa tali. Ay, sa tali, sa, sa bato. Yo. Alright. Oh, po. <laughs> Ah, kita mo yan, Master Birds. Oh, ayan, oh. Iangat natin, oh. Diba? Pangatlo na natin yan. Oh, ayan, oh. Ultralight Sedona one thousand yung makina natin, oh. Sedona one thousand. Ulitin ko ha, ultralight, ayan. Ultralight game. Seahawk, ayan, Seahawk, oh. From Nitro Jigs U A E. Alright, peace on, mga kasama. Fifth, fifth strike. Sabay kami ni Master Kabingwit, kaso natanggal yung kanya daw. Humabol pala, humabol. Oh, ayan, oh, double kill. Ah, double <laughs> double strike pala. La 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 la. Gamit namin ang ay, humigo, patay, putol, putek. <laughs> Ang ingay kasi.
Ay, naputol din!
<laughs> Yung sa akin din oh, doon oh.
Sumabit din sa bato.
So ayun mga kasama, double kill, double putol.
Sumabit din sa bato.
Ayun oh, kita niyo yung bato mga kasama yun, doon nagsiksik. Tatago siguro sana siya. Doon din kay Master Kabingwit, doon naman, gumilid, doon din sa bato. <laughs> Eh pero ito gamit namin, ultralight pareho. So yun, tali na lang uli. Ano pa? <laughs> Inalat eh. Sabay nakahuli, sabay din naputol eh.